Mga dahilan ni Kathryn Bernardo kung bakit kumalas at binitawan na niya ang kanyang relasyon kay Daniel Padilla. Inisa-isa ni Kathryn Bernardo. November thirty, bandang alas sais ng gabi ay kinumpirma na ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang kanilang hiwalayan. Ipinaliwanag ng aktres o kapamilya actress na si Kathryn Bernardo na twenty-one years na umano siya sa showbiz industry, labing dalawang taon bilang ka-love team ng Kathniel at labing isang taon bilang isang taong nagmamahal kay D J. Ayon pa kay Kathryn, hindi umano siya lumaki sa showbiz industry na lagi na lamang kinukontrol o dinidiktahan sa kanyang mga desisyon. Ayon pa sa kapamilya actress, pinaghirapan niya umano ang lahat ng kanyang natatamasa ngayon, maging ang pagtitiwala ng kanyang mga taga-suporta. Paliwanag ni Kathryn Bernardo, simula umano nang siya ay naging adult na, hindi na umano niya hinayaan pa na may magsabi sa kanya kung ano ang kanyang mga dapat gawin. Paliwanag niya, wala umanong maaaring magdesisyon kung anong proyekto ang kanyang dapat gawin, kung ano ang kanyang dapat isuot o kung paano siya manamit. Ipinaliwanag din niya na kailangan din niyang mamili ng mga taong nakapaligid sa kanya. Ipinagdiinan din ng kapamilya actress na siya umano ang dapat na nagdidesisyon para sa kanyang sarili, lalo na pagdating sa pag-ibig. Matatanda ang sinabi ni Ogie Diaz na kilala niya si Daniel Padilla bilang isa sa mga celebrity sa showbiz na talagang konserbatibo, lalo na pagdating sa pananamit ng kanyang girlfriend na si Kathryn Bernardo. Sa mga sinabi ni Kathryn Bernardo na, I took it upon myself to take charge of my own life, the way I dress, the people I surround myself with, ay tila isa umano sa mga naging problema ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla dahil tila ayaw payagan ni Daniel ang mga damit na isinusuot o nais isuot ni Kathryn Bernardo. Isa pa sa mga binanggit ni Kathryn Bernardo, the people I surround myself with. Matatandaan noong October sixteen ay nakitang magkakasama sina Dominic Roque, Kathryn Bernardo at Ria Atayde na siyang madalas makita na kasama ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa kanilang mga date. Isa si Dominic Roque sa mga itinuturing na malapit na kaibigan ni Kathryn Bernardo sa showbiz industry At naging matamlay ang kanilang pagkakaibigan nang tila nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan si Daniel at si Dominic. Ipinaliwanag din ni Kathryn Bernardo na ang kanilang pagmamahalan ni Daniel Padilla ay tunay at hindi pagpapanggap lamang para sa mga proyekto o mga pera na darating sa kanilang love team. Binanggit din ng kapamilya actress na ilang buwan na ang nakakalipas nang sila ay maghiwalay ni Daniel Padilla.